Magandang araw, mga culés! May bagong video ako tungkol kay Marcus Rashford na may eksklusibong balita para sa lahat. Dahil may isang Russian TikToker na astig na nakakuha ng mga larawan ni Rashford habang kinukunan siya ng mga litrato para sa opisyal na anunsyo ng Barça, eksklusibo ito. Ibig sabihin, isang nakakabaliw na bagay na ipapakita ko sa inyo sa video na ito. Pindutin mo na ang like button, mag-subscribe ka na, sige na, bilisan mo na. Kung hindi, may darating na inisyo sa bahay mo ngayong gabi. Ayos yan. Kaya, pamilya, may isang TikToker na Ruso na ngayong umaga ay nakakuha ng video mula sa isang lugar. Sa tingin ko, nandoon siya pero hindi ko alam kung may tren o bawal daanan ng lugar. Pumasok siya ng palihim at kinunan ng video ang training camp kung saan kinukunan ng litrato si Marcus Rashford para sa opisyal na anunsyo. Ipinapakita ko sa inyo ang video sa screen ng TikToker na ito na ang pangalan ay Visca Barça Cooler. At bukod pa diyan, ikinukwento niya rin ang mga sumusunod na makikita mo ng malinaw. Ang ginamit ng Barça para sa kanilang video para sa presentasyon ng anunsyo. Na isa itong typical na telepono booth ng Inglaterra, ibig sabihin, napakakaraniwan doon ang ganitong klase ng booth. Ayan, makikita nyo si Rashford na suot ang bagong uniforme. At nakita ninyo kung paano siya kinukunan ng mga litrato at lahat ng iyon. Grabe talaga! Gusto kong palakpakan at batiin ang batang ito para sa eksklusibo kasi sa tingin ko karapat dapat lang iyon sa gulo ng mundo na ginagalawan natin ngayon. Lahat ng mga TikToker, YouTuber at mga media na gumagawa ng content tungkol sa Barça at sa lahat ng bagay tungkol sa football. At sa tingin ko dapat bigyan ng pagkilala at halaga ang mga taong nagsusumikap, naglalaan ng oras at nakakamit ang tagumpay. Kahapon, pamilya, eksklusibo para sa channel na ito, nakuha ng aming reporter mula Barcelona, si Pau Portavilla, ang eksklusibong mga larawan ng pagdating. Unang dating ni Marcus Rashford sa lungsod ng palakasan, Joan Gamper. Nakita nyo ba ito dito sa aming channel? Kaya lang, yung video na yon ay nagkamali kami na hindi lagyan ng watermark. Doon talaga kami nagkamali bilang baguhan at aaminin ko ang pagkakamali namin. Yung video na yon ay ninakaw sa amin ng El Diario Marca, Diario Marca, Diario Sport at iba pa at hindi man lang nila kami binanggit. Hindi nila sinabi na galing ito sa Barça pero nilagay nila sa website at kumita pa sila. Gumamit sila ng website, YouTube, short video, horizontal nang wala kaming pahintulot at hindi kami binanggit na sa tingin ko'y hindi makatarungan. Balita ito tungkol kay Marcus Rashford na isang world-class signing. Humihingi sila ng maraming views. Para sa akin, mali ito dahil nandun na ang reporter ko mula alas 7 ng umaga. Kinukunan niya yon ng video. Kaya ngayon, binabati ko at binibigyan ng kredito ang batang Rusong ito sa nakuha niyang eksklusibo. Gusto ko rin sana na kapag ginagawa ko ang trabaho ko, sana ay pinahahalagahan din ito ng mga tao dahil naniniwala ako na ang trabaho ay may gantimpala at may kabayaran. Kung manakaw pa ito sa'yo, di ko nakikitang patas pero isang tabi na lang natin. Bukod kay Dino Marca, ginamit din ni Fabrizio Romano ang mga video namin.
Walang kahit anong pagbanggit sa world-class na signing. Para sa akin, hindi ito patas, pero iiwan ko na lang dito lahat ng larawang na record namin nitong mga araw. Eksklusibo kasama ang kamera ng Barça at reporter na si Pau Portabella mula sa Barcelona. Sa tingin ko, hindi tama ang paraan ng paggawa nito. Dapat mas maayos at patas ang proseso para sa lahat. At tapos na. At para sa dagdag na impormasyon, si Marcus Rashford na lang. Ngayon, nag-ensayo na siya sa unang sesyon kasama ang koponan at nakilala na ang lahat ng manlalaro ng Barça. Nasa pintuan ako kasama sina Deco, Rafa Yuste, Joan Soler at Hansi Flick. At ayon kay Carlos Monfort, kasamahan mula sa Diaryong Sport sa Nakita, si Ralph Foran ay nandoon sa malaking bahagi ng ensayo pero hindi sa lahat ng ehersisyo, kaya nandoon din siya kasama ang physical trainer na para sa akin ay napakaganda. Mamayang hapon may isa pang ensayo na inaasahan naming dadaluhan din ni Marcus Ralph Foran. Ikwento namin ang lahat sa aming mga social media, sa Instagram account na @barcahoynews at sa opisyal na TikTok account na @barcahoy. Sundan mo kami sa lahat ng social media. Bukas Miyerkules, isang sesyon lang ang huling ensayo ng Barça. At sa wakas, sa Huwebes, lilipad ang koponan papuntang Asia patungong Hapon para sa kanilang unang laban sa Linggo. Sa Linggo, 12 ang oras ng Espanya, nandito kami sa Barça Ngayon. Magkukwento kami ng laban na pwede mong subaybayan simula 2 oras bago kasama ang pinakamahusay na pregame. Internet dito tulad ng dati sa iyong channel. Kung gusto mo ng may larawan, buksan ang Barça One para sa video at Barça Hoy para sa tunog. Dito mo mapapanood ng maayos. Pwede mong ayusin ang delay para perpekto ang lahat at masundan ang kwento ng laban. Barça Vissel Kobe. Kasama ang lahat ng available na manlalaro sa tour, makikita natin kung paupuin si Ter Stegen at Christensen. At aling mga manlalaro mula sa filial ang lilipad papunta sa Asian Tour? Nandyan sina Rashford, Joan Garcia, Pedri, Raphinha, Lamine, Yamal, Lewandowski, Fermin at iba pa. Buong koponan, lahat ng available ay nandoon. At pinag-uusapan ang 26 na manlalaro na tatawagin ni Hansi Flick sa darating na Huwebes ng umaga para lumipad papuntang Japan. Mga ginang at ginoo, ito ang impormasyon para sa araw na ito. Dito sa Barça Ngayon, unang balita ng araw bukod pa sa mabilis kong ikinuwento sa iyo. At ang Barça ay maglalaro para sa Tropeyo Joan Gamper sa Johan Cruyff na may 6,000 manunood sa ika-10 ng Agosto laban sa Como ni Cesc Fabregas. Magkita tayo sa susunod na video. Barça noon, ngayon at magpakailanman. I-like at i-share mo ang video na ito.